Dalawang bata umano dito sa Banga, Aklan ang tinangkang kidnapin. Nay, ano po ang pangalan ninyo, Nay?
Milalin.
Opo. Ano po ang nangyari dito sa inyong anak po?
Sinundo ko anak ko sa school.
Oho.
Naglalakad kami papuntang waiting shade. Iniwan ko muna sila saglit lang. Dahil pumunta ako ng tindahan, may binili lang ako importante.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Minutes lang naman yung pagitan. Pagbalik ko, may sinumbong na sila sa akin.
Mhm.
Mhm.
Na may balisa kasi sila eh. At saka nang ano yung mga mukha nila, namumuti.
Mhm. Mhm. Oho. Namutla sila, namutla.
Oh, tapos naglakad-lakad kami, yun nga sinumbong nila na meron nga daw na van na puti na nagtangkang papasukin sila
Oho. Mhm.
Mhm.
na ang sabi, ihatid daw muna sila. Sabi nila, wag na call kasi baka kung saan nyo kami dalhin.
Mhm. Mhm, mhm.
Mhm. May puwersa ma'am na ginamit yung parang hinila sila papasukin?
Wala, wala daw.
Mhm.
Mhm.
Bale parang ano ito, ininyayahan sila na sumakay sa van, parang gano'n?
O, naihatid daw sila.
Mhm, mhm.
Ay sabi ng anak ko, wag na call kasi baka kung saan mo kami dalhin.
Mhm.
Mhm.
Pagkatapos, inalok sila ng candy.
Mhm.
Eh ayaw nilang tanggapin.
Mhm.
Ay pagbukas daw ng pintuan na malaki, doon nila nakita na may dalawang bata pala doon.
Mm. Mhm.
Mhm.
Nag-aano yung ano, dalawang bata po?
Yung babae daw umiiyak, tapos sumisinyas.
Mhm.
Pagkatapos, tinanggal niya yung packing tape sa bibig niya dahan-dahan at nagsabi na, tulungan niyo kami, kinidnap kami.
Mhm, mhm.
Tapos yung isang lalaki na sa gilid, nagtangkang tumakas, napansin ng lalaki na nagbigay sa kanila ng candy, kaya nabalingan siya at inano yung kamay at paa niya, ginapos.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Ilan yung sakay na, ma'am? Ilan yung sakay ng ano, van?
Dalawang bata, lalaki at babae daw.
Mhm.
Tapos yung may mga malalaking tao, ilan?
Isa lang at saka isang driver.
Driver at yung isa rin yung ano.
So, bale 4 sila, oo.
Apat sila.
Anong lengguwahe nitong dalawang bata sa loob ma'am, base sa kuwento ng anak mo?
Bisaya din daw eh.
Mm.
Aklanon?
Aklanon din.
Aklanon din?
Plano din, oo.
Mhm. Bale aside sa naka-tape yung, baba, ano ba nakagapos, may tali sa kamay?
Yung babae daw may packing tape yung bibig eh.
Mm.
Mhm.
Tapos dahan-dahan nga daw niyang kinuha at humingi ng tulong sa mga anak.
Mhm.
I see.
Yung mangyari yung insidente kasi 'di ba magkasama kayo tapos nagkahiwalay kayo ng may dinaanan ka?
Pumunta ko ng tindahan doon sa ano malapit kay Doc Patrick.
Tindahan, okey. Mm. So ang distance ninyo mula dito sa dalawang bata ay malayo.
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 So sila lang talaga noon.
Malayo ako.
So anong ginawa nila nung makita nila na may naka-tape na doon na bata, may nakagapos doon?
Yung anak ko daw paatras na paatras siya dahil natakot na eh.
Mm, mm.
Hmm.
Tapos yung sabi daw ng isa, kumuha kasi yung isa ng Panyo at nilagyan ng pangpaano sa pangpatulog.
Mhm.
Nisprehan daw niya ng white at saka blue na
Mhm, mhm.
Mhm.
pang-spray. Kaya natakot yung anak ko.
Mhm.
Tumakbo sa likod tapos inanyahan niya sa yung isang bata na si Anana. Malia manaan yun.
Mhm.
Mhm, mhm.
Yan.
Do'n sa lugar na nangyari ito ma'am, yung kung saan na huminto yung van, walang kabahay-bahay doon, walang mga tao?
Tumakbo.
May tindahan diyang maliit eh.
Oo.
Kaya lang natutulog daw.
Nakita niya yung ano? Nakita sa loob yung spray pa na ano? Nakita, hindi agad tumakbo sila, hindi agad nakatakbo.
Nakita ng anak ko daw eh, kasi tumakbo na yung anak ko.
Pagkatapos nun,
Mhm.
Hmm.
Yung isa, nag-uusap pa sila pero tinatawag na niya.
Mm.
Eh, buti nga kamo hindi sila agad pinirsa.
Mm. Inanyayahan kayo ng pulis matapos na siyempre marami na ang naalarma dahil kayo po ay nagpa-blotter sa barangay at ni-refer kayo sa ating mga kapulisan. So ano na po ang takbo ngayon ng ano, ng imbestigasyon?
Imbestigasyon.
Hinahanap nga daw nila sa CCTV.
Mhm, mhm.
Mhm.
So ano raw po, may nakita sila sa CCTV na ganong van po?
Meron silang nakita isa kasi lang yung kay Patrick na kay ano yung delivery ng tubig.
Oo.
Eh, sabi ko hindi naman yun na yung oras na yun eh, iba.
Mhm, mhm. Mm, mm.
dapat tinanong.
Tapos meron na naman daw silang nakita isang van, inaano pa nila.
Bine-verify pa.
Bini-verify pa nila.
Bine-verify pa. Mga anong oras ba yun ma'am nangyari?
Mga 5 na yun eh, past 5 na eh.
Mhm.
Oo.
Kasi matagal kami naglakad. Tapos papunta pa kami dito, mag-aano na ng hapon, ng
Mm.
Mhm.
magpapadilim na.
I see. Mga gaano kalayo na kayo mula dun sa school ng Manggan sa malayo na.
Malayo. Malayo ang Manggan Elementary School at saka yun, waiting shed.
Mm.
Pero sa highway pa rin kayo, highway pa rin?
Diyan sa waiting shed. Oh.
Mhm.
Mamumukhaan ba ng mga bata kung sakali makita man nila yung mga lalaki na yun, matatandaan kaya nila?
Nakabunit kasi tapos tinanggal at binalik.
I see, naka-bonnet.
Mhm.
Hmm.
Oho.
Saan yung direksyon ng van papunta na kung natandaan ng mga bata?
Nung nasa tindahan ako, nasaglitan kong natingnan yung van na puti, pero hindi ko alam na akala ko aano lang ng baboy, maghahakot lang dyan, tapos bumalik agad. Akala ko nagdala lang ng baboy dyan sa slaughter. Yun pala, yung nakita daw sila naglalaro,
Mhm.
Mm.
bumaking yung sasakyan at saka inanan sila,
Bumalik dun sa kung saan nanggaling.
Mhm.
Mm.
Sa tingin mo ano ang rason bakit kikidnapin yung anak niyo po?
pinuntahan niya.
Ano yung ano nila, aanuhin nila yung mga bata?
Hindi ko po alam eh. Mabuti nga hindi nila nakuha. Eh, pag
Oo.
Hmm.
nakuha nila, hindi ko alam kung ano gagawin ko dahil ako kasama nila pumunta ng naglalakad sa daan eh.
Mhm. Oo.
Hmm.
So paano naman kaya yung dalawang bata na sinasabi nila na nandoon sa van?
Yun nga yung iniisip ng anak ko kung bakit may mga bata doon at kaninong mga anak yun. At kung saan nila nakuha.
Hmm.
Mhm, mhm.
Dun sa lugar na nangyari yun, ma'am, wala kayong mga CCTV doon na makita?
Wala diyang CCTV.
Mhm.
Doon lang sa may malayo, sa may center.
Ngayon yung anak mo kamusta na, ma'am?
Mhm.
Ayan, no.
Hmm.
Ito siya?
Oo.
Ah, puro babae?
Ayun, ayun silang dalawa.
Puro babae.
Puro maliliit.
Nung dumating siya dito kumusta yung kondisyon niya, yung emotional state niya?
Kasama niya ako sa daan.
Ah, mm.
Kaming tatlo magkasama pa uwi dito.
Mhm.
Yun nga, balisa. Di halos makatulog. Di
Mhm.
Mhm.
makakain kung hindi mo pilitin.
Talagang na-trauma yung anak mo.
Pag pinapasok sa school ay ayaw.
Mhm.
Kaya sinasamahan lang namin kahapon.
Oo.
Di ko pinapasok kanina dahil masama daw pakiramdam niya.
Oo.
Mhm.
At anong oras na kami kasi nakauwi kagabi, mga alas 11 na yan eh. Galing sa police station, pagod, gutom.
Hmm.
Sige.
Tapos kanina, doon na naman kami galing. Bukas pupunta na naman kami.
Mhm.
Anong grade na 'to ng anak mo, ma'am?
Grade 3 at saka grade 4.
Bale, 8 years old, 8 years old?
8 yung sa akin, 9 yung sa kapatid ko.
Yung sa isa, oo. Magkaano-ano sila yung dalawa?
First cousin kasi ako at ama niya magkapatid.
Hmm.
Mm. Dito sa lugar niyo wala kayong naririnig baka may nawawala ditong mga bata?
Wala pa.
Wala pa naman.
Mhm. Bakit nagutuman kayo sa police station, hindi kayo doon nakakain, hindi kayo hinold kayo mga tagal mang oras?
Ini-interview kasi yung mga bata pabalik-balik.
Hmm.
Oh, tapos katulad nito 3:00 na ng hapon nakauwi kayo dito, mula kaninang umaga nandoon kayo?
Hindi. Kanina pa kami dito ng tanghali, kaya lang nagpahinga kami.
Ay, mm.
Ah, I see, oo. Akala ko doon na hold kayo, oo.
Hindi. Nagpahinga lang kami ng anak ko.
Anong advice ngayon sa inyo ng pulis, ma'am?
Ano lang, safe, mag-safe lang sa mga bata at huwag papuntahin ng school ka na sila lang.
Mm.
Mhm, hatid sundo lang talaga dapat.
Para hatid sundo lang.
Oo. So, after nitong incident, anong plano mo bilang magulang na nangyari ito sa anak mo ngayon?
Eh, ako na lang maghahatid sundo sa kanya.
Mhm.
Araw-araw naman kasi yan nahatid ng tricycle pagkahapon.
Oo.
Paminsan-minsan din na ano ko doon sila sinusundo. Pero tanghali, araw-araw ako doon nagdadala ng pagkain nila.
Hmm.
Kasi malapit lang naman dito.
Pero usually talaga, ma'am, naglalakad lang talaga ito sila mula dito sa bahay niyo, sa hapon, pero sa umaga sumasakay ng tricycle.
Sa hapon. May tricycle. Kasi yung bayaw ko dito may tricycle, hinatid sila.
Hmm.
Mga ilang kilometro mula dito papunta dun sa school?
Malayo.
Mga
Malayo kasi paikot pa eh.
Ah.
Pero pag dito malapit lang kasi may daan kami dyan, malapit lang. Ay kasi panay ulan, madulas.
Hmm.
Kaya hindi nakakadaan dito at saka maputik. Kaya doon na lang dumadaan.
Sige. Mensahe mo na lang siguro, ma'am, at yung advice mo rin sa mga magulang na malapit dito sa lugar niyo.
Ganun pa rin na i-safe nila mga anak nila, ihatid na sila sa umaga at sa hapon para walang mangyari na kagaya sa anak at pamangkin na muntik lang.
Hmm, mhm.